Maaga tayong nag-exercise, jogging-jogging, takbo-takbo. Kasi ang uh, suggestion sa atin, kailangan tayong gumalaw-galaw. Magtakbo-takbo or tumakbo-takbo, magpapawis ng konti, ehersisyo. Yun. So, maaga tayong gumigising ngayon, ilang araw na. Nakakaramdam ng paminsan-minsan pagkahapo, ng pagkapagod. Pero tuloy lang tayo. Kung ano yung kailangan, di gawin natin. Baka sakaling mag-i-improve ang ating pakilasa. Pero sa totoo lang, nanghihina talaga ako. Sobra. Okay na ko kahapon. Biglang ganito na naman ngayon. Tinatabakan tayo sa pagkain. Mga healthy naman. Super diet. Kung ano talaga yung bagay sa atin. Ngayon, nilagyan natin to ng extra olive virgin oil, ang kamatis, at ipapalaman natin sa tinapay. Tapos meron tayong oatmeal na medyo tinatanggap ng ating sikmura ito at ng ating bibig. Maraming pagkain na hindi tinatanggap ng aking sikmura at bibig. Sa totoo lang, yun ang pinakamahirap na bahagi. Yung hindi ako makakain ng ayos. Ay, nako. Ang hirap, ano, makarecover. Naligo tayo para ma-refresh ng konti. Pero tayo po, sa totoo lang, ay mahina na naman. Naka, medyo nakaka-recover ng konti ngayon. Pero oh, kahapon, sobra talaga. Yun yata yung pinaka-worst, pinaka-worst state ng aking, ano, ng aking kondisyon. Talagang super down na down kahapon. Nag-exercise pa ako ng umaga, pero bagsak. Nahiga lang ako maghapon. Nood ng mga palabas, nood ng mga videos ko, Pilipinas, Japan, review, review, post-post ng konti, and then higa na naman. And then bangon ulit, check ng messenger, and then upo na naman. Higa, upo. Ay nako, hindi ko alam kung ano nangyari kahapon kasi medyo gumanda rin pakilaso ko nung isang araw. Yun naman yung pinakamagandang condition ko. Simula na ako'y ma-diagnose sa aking sakit. And then, yun, the day after, bigla namang mahinang mahina. Ayun, kaninang umaga, medyo maganda-gandang gising natin. And sana, min kaya naligo na ako kasi simula na lumabas ako sa ospital, may mga moments na andun na lang ako, parang tinatamad ako maligo. Ganun. Basta gusto ko lang talagang humilata. And feel ko parang maputla tayo.
Ang mata ko hindi pa rin nagbabago. Ganun pa rin. Yellowish pa rin. Pero ang mahalaga, huwag naman tayong manilaw sa katawan. Pero feel ko naman na hindi. Teka, tanungin ko si Chito. Chito, patingin naman kung ako hindi na nag-yellowish ang katawan. Ang mukha, hindi naman. Mata lang.
Mata lang naman dito.
Ang kutis naman, hindi masyado, ano?
Hindi naman masyado.
Hindi naman, ano? Okay. Kasi syempre, gusto kong makuha ang ano, ang paningin, ang, ang tingin ng iba. Kasi baka iba yung tingin ko. Iba yung tingin nila syempre. Ayun. So, ano ba talaga yung ating sakit? Ano ba talaga yung eksaktong pangalan ng ating sakit? Panahon na siguro para sabihin ko sa inyo. Total, andyan na yan. Ito yung ating mga gamot na tinitake. Walang mabili ng isa. So, maghahanap ulit tayo mamaya. Yan, meron tayong tinitake na ilan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. So, yung isa po ay for three days lang, naubos na natin. Ito yung Moalox, Moalox, na para yata sa pangangasim ng sikmura. Sabi ko kasi, baka makakahingi ng para sa pain. Sabi nila hindi nila ako mabibigyan kundi yung para lang sa pangangasim. Yun, siguro ganun talaga yung ano, kalakaran. And, uh, yun. So, magdiretsahan na tayo. Ako po ay uh, merong sakit na chronic. Ibig sabihin, siya po ay long-lasting. Siya po ay lifetime. Hindi na siya matatanggal. Hindi siya kayang alisin. Kakabit na siya ng ating katawan. Pero treatable. Treatable para magtagal pa ang ating buhay. Ang sakit ko pong ito ay na-detect na nung ako ay pagkatapos pa lamang ng, ng bago pa lang ako makagraduate sa University of Santo Tomas. Tayo po ay pumasok doon, hindi na tayo nakamarcha dahil nagkasakit tayo. Umuwi tayo sa Mindoro. Ang alam ko na ikwento ko ng before, so paikli na lang natin. Umuwi ako ng Mindoro, nagpagaling, nanilaw ako, may mga lemon-lemon drops pa ako nilulumlum noon, then essentiale. Yun, mga ganun-ganun lang. And then, bumalik siya nung ako'y nasa Japan noong two thousand twelve. Sa kalagitnaan ng aking pagiging bago pa lamang na nagtatrabaho dito sa Japan bilang uh, English teacher. So, akala ko, katapusan na. Kasi sabi mismo ng doktor, kapag hindi yung dinala sa ospital to, ay baka mawala na ito. So, dinala ko ng aking kapatid.
And dun pa lang ay, yun, mas lumala. So dun pa lang nasa akin ang sakit na ito. And then gamutan yon ng two thousand twelve hanggang two thousand twenty-two nang walang tigil. May iniinom po tayong gamot na, na dire-diretso. Mahal. I think yung mismong brand na yun, mamaya ko sasabihin, yung mismong brand name na yun ay three hundred plus dito noon. Ang isang tableta na iinumin mo araw-araw. So kung hindi ka nag-abroad, wala na. Sa matagal na talaga akong nawala sa mundo. Buti na lamang at nasa Japan tayo noon ng kasagsagan ng ano, kasi marami nagamit para sa medical bills. Halos konti lang aking binayaran. And then, middle of two thousand twenty-three, itinigil ko. Ah, uh, feel ko kakayanin ko. Masyado akong nagmayabang na ang tagal ko nagagamot, non-stop. Pa-check up ako. Every three months po yun, mga kaibigan. Walang patlang. From two thousand twelve. So sabi ko, okay na yung katawan ko. Matibay na to. And sabi rin ng doktor noon, pwedeng unti-unting itigil. So, yun. Although hindi ganun kasmooth ang pagtigil ko, itinigil ko. Maybe around, around August last year. Yun. And then, ito. I think ito yung pinaka-worst because andun yung ano eh, yung konting pag-iisip na baka hindi kayanin ng, ng, ng pera mo. Andun yung pag-iisip na ang trabaho mo ay content creator na doon ka kumikita ng regular. Na although nagkaroon ng problema sa loob ng nakalipas na apat na buwan, ay alam ko maaayos ito. Ayun. Tapos nag-iisip pa naman ako na makikipag-coordinate ako sa ilan kong mga kaibigan at gusto kong magtinda. Kasi gusto ko talagang magtinda. Kahit stall lang. Tapos nasa likod ng ano, pinaplano ko na yun eh. Nasa likod ng high school dito. Baka pwedeng may maupahang pwesto ron. Yung Japanese, mga Japanese pancakes, shake, na talagang maayos. Ang nagtitinda ay naka, naka-uniform, naka-apron. Tapos maganda talaga yung stall. Tapos, eto na. Nagkasakit tayo. <sighs> So, ano ba talagang sakit ko?
Ako po ay merong chronic viral hepatitis B. Simula pa sa Japan hanggang dito ay hindi naman kinakailangan ihiwalay ko yung aking mga utensils or mga baso at mga plato. Hindi kinakailangan makipagkwentuhan ako or makipagyapusan. Hindi kinakailangan lumayo ako sa tao. So yan po. Siyempre, kailangan pa rin natin i-restrict ang sarili natin minsan para mas safe ang lahat. Ayan. So ito yung ating gamot sa liver. Ayan. Mas mahal po dito yung dati kong gamot, yung sinasabi ko sa Japan na Baraclude. Siyempre kung gugustuhin natin, eh dun tayo sa Baraclude, kaya lang sobrang mahal. It costs uh, eight thousand something. And uh, hindi pa po tayo senior. On the way pa lang. That's why excited tayong lahat. What is life after fifties? Alam kong lalo niyo akong susubaybayan dahil magsasama-sama tayo sa isang araw bilang ako, single, senior, ex-O F W, yun. Diba? So, patuloy natin isasalamin, hindi, patuloy natin isasalamin, hindi lang yung buhay ko, isasalamin natin ang buhay ng bawat Pinoy, kagaya ng lagi natin ginagawa. Kaya alam ko hindi nyo ko tatantanang panoorin. Plus yung ating mga reaction videos na tigil. Nagsisimula na po tayo sa Facebook ng mga reaction videos natin tungkol sa iba't ibang issues, pero itutuloy natin in full blast sa YouTube. So yun po. This is two hundred sixty-four something yata. Kapag bumili ng paisa-isa sa butika. Binigyan tayo ng Ursomax. Ito.
Naala ko una para sa kidney, para din pala sa liver. And then, ito yung isa, yung silymarin. Ito. Yan, brown siya. Ito yung another vitamin sa liver. So, bali tatlo sa liver. Meron tayong uh, Ultima. Ito yung, ito yung vitamins na dapat inumin uh, after breakfast. Ito. Ito yung binigay sa atin ni Doc bago pa man tayo ma-hospital. Pero yung nga hindi natin kinaya, kailangan ko talagang magpa, ano, magpa I V, I V fluid. And then, binigyan tayo ng Tamsulosin. Ta- Tamsulosin. Ito yata yung nasa na ito. Yan. Ito yung uh, before bedtime na parang sa prostate. Ayun. Dapat ang B P one hundred over seventy. Ayan. Pero hindi na rin to sinusunod kundi sabi ng doktor, basta uminom ako. Itong isa hindi namin makita. Itong L-leucine na isang sachet once a day. Isang sachet, so siguro hinahalo sa inumin or uunawin, titimplahin. Ayun, so we have one, two, three, four, five, six, seven. Ay, ayun. So may mga pinapakiramdaman pa rin ako sa katawan ko. Nag, medyo nag-slim ako. Pero magpapatimbang tayo sa araw para malaman natin talaga kung talagang bumaba ang timbang natin from seventy-nine eighty kilos. What bothers me ay yung malaki pa rin ang tiyan ko. Ayan. So ito yung, ito yung pig, ito yung pigil. Actually, sanay naman ako magpigil. Naglalakad talaga ako ng kusa na siyang, kusa na siyang lumulubog. <laughs> Nag-chest out. Stomach in, chest out na siya automatic. Pero pag tinanggal natin, malaki siya. Ayan. Actually, pinisil ito ng pinisil ng doktor lahat. Yan. Piniga, piniga. Wala talaga akong nararamdamang pain. Wala talaga. Na dapat meron pag pinisil, di ba? Lalo na dito, andito yung liver, andito yung lahat. Kasi pag natutulog ako talaga, very, very rare na natutulog ako sa aking right para hindi masyadong maapektuhan yung ating mga organs dito. Pero sabi naman nila, pag dito ka sa right, nakakatulong naman sa puso. So alam niyo yun. Laban tayo. Uh, samahan niyo ako sa paglibot para ma-document natin ang mahal na araw dito sa Pilipinas. At kasabay na ng paghingi natin ng tulong sa Panginoon na tayo pagalingin.
Papasyal kami sa napasyal na natin ng pasyon, pero balak kong pumasyal pa sa ibang pasyon parang panata natin. Makinig ng, ng ilang minuto. And then meron tayong bisita iglesia na gagawin ko for the very first time. Baka hindi makasama si Ate Malen, kaya ipapasyal natin si Ate Malen sa Simbahang Bato kasi gusto raw niyang mabisita ito. Ayun. And uh, inaaral ko na kung sa mga sim- kung alin mga simbahan pupunta namin because sabi pitong simbahan daw, may konti na sasabi na fourteen, pero sabi ng Simbahang Katoliko ay walang problema kung ilang simbahan ang malagay, bukal sa puso mo pagdarasal at pagdalaw sa mga simbahan. So yun ang ating gagawin. So yun. Fight lang tayo. And uh, alam kong kasangga ko kayo. Matagal-tagal na laban to. Ang mga kapatid ko ay hindi nagkukulang. Dalawa sa kanilang nagbigay ng pinansyal na tulong at yung iba ay mga aksyon at tawag, suporta. Walang tigil ang buhos ng, ta- ng pangungumusta. Sa totoo lang. Yun. So, fight! <laughs> Ay, syempre may konting takot, may konting kaba na sino ba namang gustong wala na agad, di ba? Anyway, if it's God's will, edi syempre i-embrace natin. Pero still hoping and praying na sana bigyan pa tayo ng mahabang buhay because ang dami ko pang gustong gawin. At feel ko, matagal pa. Matagal pa. Siguro mga ninety-five something. <laughs> Ayun, so yun. Ah, uh, sama kayo? Tara, pasyal tayo sa isang tourist attraction dito sa amin. Malimit ko na siyang napupuntahan pero alam ko marami pa sa inyong di nakakasama sa akin dito. Ang Simbahang Bato, ito ay isang simbahan sa loob ng isang simbahan. Let's go!